Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
D O H inatasan ni P B B M na tiyaking tuloy-tuloy ang serbisyo ng PhilHealth. Umabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, nais matiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tuloy-tuloy ang paghahatid ng serbisyo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth kaya hindi nabigyan ng subsidiya ngayong twenty twenty-five. Sa ipinatawag na pulong sa Malacanang, inatasan ng Pangulo si Department of Health Secretary Ted Herbosa na siguruhin hindi mapuputol at hindi maapektuhan ang serbisyo ng PhilHealth sa kabila ng kanilang zero subsidy. Binigyang diin ng Pangulo sa pulong na prioridad ng gobyerno sa twenty twenty-five national budget ang paghahatid ng mga pangunahing serbisyo na nakatutok sa edukasyon, pangkalusugan, serbisyong pang-ekonomiya, infrastructure at agrikultura. Inatasan din ni Pangulong Marcos Junior si Herbosa na mag-shift ng atensyon ang D O H sa pagsulong ng mga hakbang upang maagap na matug- matugunan ang mga sakit sa halip na nakatutok sa pagpapagaling sa mga taong may sakit. Iginiit ng presidente sa pulong na dapat uh, makasabay sa digitalisasyon ng D O H upang mapalakas at maging episyente ang paghatid ng serbisyo sa mga Pilipino. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
National Maritime Council hindi titigil sa pagbabantay sa iligal na presensya ng China sa West Philippine Sea. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Hindi kukonsintihin at kung kinakailangan ay aaraw-arawin ng Philippine Coast Guard ang gagawing hamon at pagbabantay sa monster ship ng Chinese Coast Guard sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay Assistant Director General ng National Security Council, Jonathan Malaya, may dalawang Philippine Coast Guard vessels ang, bumubun- ang bumubuntot sa monster ship ng China Coast Guard, dagdag pa ang aerial asset ng Armed Forces of the Philippines at P C G. Nanawagan na rin ang National Maritime Council sa pag-alis ng nasabing monster ship sa karagatang sakop ng Pilipinas dahil sa iligal na presensya nito.
Ayon naman kay P C G spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, hindi nila pinapayagang maging normal na lang sa China Coast Guard ang kanilang ginagawang pagdaan-daan sa karagatan na teritoryo ng bansa. Batay sa huling monitoring ng P C G, na-monitor ang monster ship sa layong seventy-seven nautical miles kanluran ng Capones Island at isang linggo na natili sa E E C ng Pilipinas kung saan bantay sarado ang kilos nito ng P C G at A F P. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R Abante Radyo at D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Charmaine Abong, ito ang Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon po.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.